Libo-libong pamilya ang nawala ng tahanan sa sunog na sumiklab sa Parola Compound sa Maynila kagabi. May hataw na balita si Asher Cadapan live. Yes, Asher, good morning.
Yes, good morning, June. Mabilis na kumalat ang apoy sa mga nasusunog na bahay sa Parola Compound sa May Tondo, Maynila na nag-umpisa umano bandang alas otso kagabi. Ayon sa kapitan ng Barangay twenty, hindi bababa sa limang libong bahay ang nasunog na gawa sa light materials. Higit kumulang sampung libong pamilya umano ang naapektuhan sa nangyaring sunog. Galit naman ang naramdaman ng ilang residente sa mga bombero sa kawalan nito ng sistema sa pag-aapula ng apoy. Ayon sa Bureau of Fire Protection, umabot ang sunog sa Task Force Delta. Wala pa namang naiulat na casualty at hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin inaapula ang sunog. June, inaalam pa rin ng mga otoridad ang kabuuang o kung magkano ang kabuuang pinsala ng nangyayaring sunog. Balik sa'yo, June.